Patay naman ang isang lalaki matapos pagsasaksakin ng mga nanloob sa kanyang bahay at tindahan sa Caloocan. Balitang hatid ni Athena Imperial.
Magsasara na sana ang tindahan ng kuwarenta y siyete anyos na si Aling Lucia, di niya tunay na pangalan, mag-aalas dos kaninang madaling araw. Pero maya-maya pa, bigla raw silang pinasok ng dalawang di pa nakikilalang lalaki.
Yung patalim na ganyan, parang ay yung ang pang ng tubais. Yun po nakatutok sa akin eh. Nag-iiyakan na kami pare-pareho. Sabi namin, parang awa niyo na, huwag niyo pa kami saktan.
Ang anak ni Aling Lucia na itatago naman natin sa pangalang Bea, nakiusap pa raw sa mga lalaki na huwag silang saktan. Pero dahil sa ingay, nagising ang ama ni Bea na natutulog noon sa kwarto.
Huwag daw ako sumigaw kasi kung ako daw sisigaw, pati ako madadamay. Sabi, eh biglang umano yung daddy ko na tumayo.
Sa puntong iyon, pinasok daw ng dalawang lalaki ang kwarto ng biktima at saka isinara ito. Dito na pinagsasaksak hanggang mapatay ng mga suspect ang biktima.
Sabi ko, "Daddy, huwag ka na lumaban kasi ano, madadamay ka eh." Pati sabi niya, hindi, pa, an- ano nangyayari, anong meron? Sabi niya.
Bago tuluyang tumakas ang mga suspect, tinangay pa raw ng mga ito ang kita ng sari-sari store na nagkakahalaga ng dalawang libong piso. Bago mangyari ang insidente, may nakapansin na umano sa dalawang suspect na halos isang oras daw na nakatambay sa tapat ng tindahan.
Nakabonet, nakabonet lang po. Tapos naka, nakayuko lang po sila.
Kwento ng mag-inang Lucia at Bea, wala naman daw silang alam na atraso o kaaway ng biktima. Wala rin daw itong bisyo. Hinala ni Bea, posible raw na pagnanakaw ang tangka ng mga suspect. Pero dahil nanlaban ng kanyang ama, tuluyan na itong sinaksak ng mga salarin. Ayon sa mga kapitbahay, naglakad lang daw palayo ang mga suspect. Tinitingnan pa kung gumagana ang mga C C T V kamerang naka-install sa kahabaan ng seventh Avenue, Barangay one oh two sa Caloocan para makatulong na makilala ang mga suspect. Inaalam pa ng pulisya ang tunay na motibo ng mga salarin. Athena Imperial, G M A News.